Sistema ng encomienda at polo y servicios, ang pagpapa Trabahong Sistema. Ano ang pangunahing layunin ng sistema ng encomienda? Paggamit ng mga katutubong Pilipino sa trabaho. Ano ang ibig sabihin ng tributo sa sistema ng encomienda? Babayad ng buwis. Ano ang ginagawa ng mga Pilipinong nasa ilalim ng polo y servicios? Naglilingkod sa mga Kastila sa iba't ibang paraan. Sa anong paraan ibinabayad ng mga Pilipino ang tributo sa mga Kastila? Sa anyo ng mga produkto o serbisyo? Ano ang nangyayari kapag hindi nakakabayad ng tributo ang isang Pilipino? Parurusahan ng kamatayan. Sino ang mas ginugustong gamitin ng mga Kastila sa encomienda system? Mga mestizo. Anong layunin ng pagpapatupad ng polo y servicios sa mga Pilipino? Pagpapatrabaho ng libre sa mga gawaing pampamahalaan. Sino ang nagtatanim at nag-aani ng mga produktong kinokolekta sa tributo? Mga magsasaka. Anong karaniwang gawain ang ipinapagawa sa mga Pilipino sa ilalim ng polo y servicios? Pagtatanim. Ano ang kahulugan ng encomienda sa sistema ng encomienda? Pagkakatiwala sa trabaho na may kaukulang pabuya. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.